Happy New Year, Mama Masko! Dali na!
Hoy!
<laughs> Ayan! Ang pagkikita nilang dalawa.
Happy New Year! Merry Christmas!
Bagong ligo ay. Hala, hala. Ayan guys. Invited kami ni Sisi ko. Exploring. Sayaw na? Ayaw!
Happy New Year! Maruhahan na mamagay ilong ko.
Uy, Happy New Year!
New Year! Alaga na, alaga na, alaga na.
Sabi ko nga, punta ko dito, nagsisipon pa naman ako.
Ako nga namamagay ilong ko, may tagiyawat na ako.
Uy, Sisi Koy, ano din to ah?
Ano?
Eh, parang walang
Beef?
Ano, oxtail? Hindi pwede sa'yo?
Pwede, uy.
Parang walang summer dito sa inyo.
Kala ko hindi pwede sa'yo.
<laughs> Sabi ko, video ko to, remembrance. <laughs> Uy, pumayat ka!
Ay, ito ba sa'yo?
Teka lang, saan ba ang ano?
Santa Claus
Saan ba talaga ang pwesto?
Ay, ako, namigay na ako.
Ano ba yan?
Bahala kayo dyan.
Ayan, meron kami Santa Claus.
Santa Claus your face.
Ha? Thank you, Sisi Koy.
Alin ba? Ay, taga, ibalik mo na sisi ko yun.
Ay, ay, ano ba? Ano ba talaga?
Oo, yun na. Tingnan mo nga.
Ayan si Santa Claus
Hindi tama ito kanya.
Oo nga.
namimigay. Ayan na. Oh.
Ang ano daw?
Guys! Nami Claus.
Namimigay si Santa Claus.
Salamat. Happy New Year!
Mayroong chocolate.
Thank you so much.
Ayan. Happy New Year!
Happy New Year!
Nasa sa'yo?
Andito na.
Happy New Year!
Thank you po.
Dami kami.
Sa video yung ano, yung Ay, ang dami!
Happy New Year! Happy New Year!
Happy New Year!
Dami! Oh.
Happy New Year!
Ayan.
Happy New Year!
Ang dami.
Singot yung bag.
Meron kaming pamasko.
Ano bang laman nito? Tingnan nga natin.
Oo, dapat ano, madami yan eh.
Apat yan. Kung natuloy tayo sa ano eh.
Tahaksa? Oo nga eh.
Kasi may palaro ako.
Tingnan natin kung anong laman ng bag na ito.
Papalaro.
<laughs>
Akin na nga, tulungan nga kita.
<laughs>
Oh, ayan, ano ba sisi ko yung laman?
Ayan. Ito, Happy New Year!
Isla. Oh, may chocolate pa.
Happy New Year!
Daming
Uy,
Happy New Year!
pamasko.
may lotion pampakinis ng bag.
Hand cream! Tsaka lip balm.
Uy, yung ano, yung wine nyo.
Kasama yan.
Pampakinis ng balat, pang flawless daw to.
Yan.
Ay, salamat.
Tsaka lip balm.
Itong stick, pang, oo, pang lips, lips.
Sa winter. Oh.
<laughs>
Ay, pang lips to lips na.
<laughs>
<coughs> Bawiin na nga yan. May pa-lips to lips pang nalalaman. Bata ka pa. <laughs> Oo, bata pa si Isabel.
Bata pa ako, boy. Oh, salamat, sisi ko yan.
Welcome.
Salamat.
Thank you, Mommy.
Ay, ayun, bukas na, oh.
Oo nga. Inom na.
O, tayo mag-cheers. Asan mga baso nyo?
Cheers!
Asan mga baso natin?
Ano baso na ina? Yan.
Kasi baso ko.
Lipstick pala, pang lips to lips.
Ito tubig lang.
<laughs>
Ito, akin yan.
Oh, ito sa'yo.
Pampakinis daw ng ano, ng lips.
Tubig lang sa akin eh.
Oh, let's go. Hindi, tikman mo konti lang.
Ayan.
May tubig yung baso ko.
Happy New Year! Merry Christmas! Ayun.
Konti lang.
May tubig yan?
Ay, wine, wine, wine.
Saan yung baso ko? Paano?
Akin ba?
Dito, lagay mo dito.
Ibabag ko na to, baka mawala na.
Yung tubig sa akin eh.
Be, konti-konti lang.
Oh, dali. Ooh.
Okay na.
Teka muna, cheers tayo.
Oh, uy, cheers natin.
Hindi, iharap mo naman.
I-ano natin.
Bigyan mo nga bagong baso si Bhoyskie.
Asan na baso?
Ato, ito baso ko to.
Ah. Sino ba tinututukan niya yung pader?
Ah, hindi. Saan ba? Ikaw ah.
Bakit ako?
Eh, iikot mo, i-ano mo.
Atay na.
Oh, may panis na ubas ah.
Sarap yan.
<laughs>
Alright. Happy New Year!
Happy New Year!
Happy New Year!
Cheers!
Bottoms up!
Sarap, di ba?
Ah, lamig.
Ang asim!
Ah!
Ah. Di ba? Sarap?
Parang grips.
Oo nga.
Ang asim.
Ay, sige na.
Ah, sino pa may gusto?
Ay!
Bye-bye na.
Ay!
Sino pa may gusto?
Bye-bye, guys. So, bye-bye na kayo.
Ayoko.
Bye!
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 I-mix sa ano, sa Sprite.
Saan? Sprite?
Uy, anong lasa?
Wala ay ba?
Bye! See you next year ulit!
Ang ano?
Anong lasa pagka ganun?
<laughs> See you daw next year ulit.
May Sprite?
<clears throat>
Hindi ko alam.
Sparkling.
Masarap lang yan. Maasim. Konti lang, hindi naman maglalasing kasi.
Dapat magdagdag ka pa ng intro dyan.
Sabihin, sabihin, lasengga ako.
Nakita mo si Exploring 2025.
Huy!
Oo nga pala, oh, ayan, ating first time namin nakita, 2025.
<laughs> Sabihin, lasengga ako. Hi, one year in the making.
Sa tagal namin
<laughs> Ang
Kaya
hindi nakita.
tagal.
na, parehas kami nasa Macau pero ngayon lang kami nagkita, guys.
Ang tagal na, ang tagal bago nakita.
Oo.
Oo, daming sit up. <laughs>
Saan ka nag-stay, ate?
Ha?
Sa Macau.
Kumakaw.
Sa Rua.
Sige na, bye-bye na at magkwentuhan na muna kami.
Pero kami friend na
<laughs>
Asim.
kami 2016 pa.
Oo, tagal na.
Ano pangalan ate?
16,
Ay,
Ria.
14, 15 yata.
2006. Ha? Ah, 15 pa ba? Kung magjowa tayo, di ano na pala.
Tagal na kami.
Pang ilan na kayo? <laughs>
Mag-11, mag-13 years? Ano ba? Magna 9 years?
9 years.
10 years, oo. Tagal na.
Tagal.
Ay, parang ayaw mo nang matagal.
Ilan years ka na dito?
Magti-12.
<laughs> Parang ayaw mo nang matagal.
May ilan years ka na dito?
Ha?
Ilan years ka na dito?
17 years.
Tagal.
Si ate.
Ito na una to sa akin.
2013 ako. Dito.
Ako 17 years.
Oo, ang tagal.
2007.
Daming pera na yun.
Nako po.
Malapit na siyang for good. Wala, walang pera.
Para.
Siyempre, yung 10 years doon, hindi naman seryoso. Ngayon pala. Yung 7 years pa lang yung sineseryoso.
Nino?
Seryoso na ano?
Hindi, lahat yan seryosohan na paghahanap buhay.
Yes.
Oo, ngayon nga lang ako medyo ano eh. Medyo ano tawag? Medyo loosen up, ganyan.
<laughs> Nako, nag-inom na ng ano. Mamaya may mag-ano na dyan. Telling story na.
Sira ulo.
Ganda.
<laughs> Ayan guys.
Hindi nagdadry kasi ito, oh.
Maano,
Yeah, maganda yung Vaseline.
Ito sa akin, guys. May pampang-beauty.
Yay!
Nagda-dry talaga yung lips ko pag ganyan.
May pampakinis ng balat.
Ah, yan talaga pang ano ko eh, pamasko. Hand cream at saka lip gloss.
Hand cream.
Ayan.
Kasi winter si Sikoy.
Pero winter ngayon, tig-S. Ano nga natin, malay mo
Tsaka yan ang afford ko.
Ganyan yung sa
<chuckles>
Hindi maganda.
7-Eleven binibenta eh.
Oo, meron sa Watson din, meron na.
Nasa 35 ata to.
Magkano bili ko?
Mahal, mahal yan ngayon kasi winter.
Pero mahal.
20, oo, ganun, 34?
Oo, 35 yata.
35 sa ano.
48. Parang 38.
Hindi, sa 7-Eleven, 35.
Ganyan?
Mahal yan ngayon.
Unboxing. <laughs>
<laughs> Oh, hindi na.
Malapit na maubos yung bukas.
Magli-lipstick ako, malay mo may makita akong...
Abay, nagbiyak-biyak din ang labi ko nung unang-unang hangin.
Unang, oo, unang ano, unang lamig.
Mm. Pag naman nalagpasan na, wala na.
Oo, wala na.
<clears throat> Ang sakit ng balat ko, yung nagkakati ako.
Ako hindi. May butlig-butlig.
Ganon din ako minsan sisi ko sa umaga.
Oo.
Wag
Naku.
Ayan o, tingnan mo.
masyadong ano yung tubig, yung masyadong mainit.
Ayan o, tingnan mo.
Init.
Ayan, ganyan.
Ay, oo nga.
Nagkakati. Buong likod ko yan.
Maglotion ka ng ano.
Kahit anong lotion gamitin ko, kahit pa siya Vaseline, parang kang balat.
Ayan guys, grabe tawanan namin dyan. Kasi si ano, si Sikoy Exploring at saka si Bhoyskie, nagkabiruan silang dalawa. Kasi nga ang tagal nilang hindi nagkita. Daming plano, hindi naman natutuloy. Isang taon mahigit ata yung plano, tas yan, natuloy din, nagkita sila. Ayan, nag-joke sila.
Kaya virgin siya.
Kaya,
Wala ko asawa yan.
Paasawain niya lang ata kita dun sa kuya ko.
ay wala pa pala.
Wala ko anak.
Naghahanap ka pa lang.
Wala, hindi na ako naghahanap, naghahantay lang.
Naghahunting.
Naghahanap tayo.
Juicy pa yan.
Eh, kasi hindi naman ako desperada. Masaya. Masaya lang ako.
Naghahunting.
Ano, girl?
Ayan.
Ayan, unboxing tayo guys.
Chocolate. Unboxing kasi ano.
Kasi ano ngayon,
Kaya mo na ako na magano.
Lotion. New Year at Christmas.
Santa Claus si ano, si Sikoy Exploring.
Ma.
Wala pa rin miga ko.
Wala man lang tayong <laughs> kami lang binigyan.
Oh, hindi, wala na akong time. Pahabol na lang yung sa amin.
Ayan.
For Ivan, chocolate.
Okay lang yan.
Ayan. Oh, pambango.
Oo nga.
Mga?
Hand cream.
Meron ako nito.
Oo nga, mabango yan. Marami kay ma'am ganyan.
Mabango yan.
Alam, good.
Mahal kasi niyan. Oo.
Very good.
And then sa lips.
Oh.
Kasi winter ngayon.
Ayan.
Daming bigay. Kasi ano siya, mayaman sa Macau.
Dami. Mayaman.
Mayaman sa...
Butter.
<laughs> Ayan, ang ganda pa ng bag niya.
Hamakin
Oh, marami na akong Salamat, Sisi Koy Exploring.
mo naman na 17 years sa Macau. Daming pinag-ipon na yan.
Oo nga.
Eto, kada pupunta sa akin, lagi may ganito.
Oo nga, marami akong bag. Ano to, collection.
Lagi may Mamalengke na tayo.
Ano to?
<laughs> Uy, dami siyang nga ganito, be.
Sa'yo yan?
Oo.
Ang ganda naman ng bag.
Oo, maganda niya na isasabit sa mga bag.
Ala, cute ko to.
Oo.
Uy, as komportable kapag namili ito ang dala.
Gusto ko.
Dala.
O, sa atin, pinopromote na nila yung walang plastic eh.
Oh, di ba sa atin, ganun
Oo nga.
Sa atin
naman na.
Alam mo ba sa Freshly Bake ko?
ngayon, wala na plastic doon.
Sa Freshly Bake ko sa Pilipinas.
May bayad na sa atin ngayon?
Oo.
Yeah, nagpa-uwi ako ng 100 piraso niyan.
Magkano kaya sa atin? Kaunti? Lima?
Nito?
Oh?
Mm. Yan ang ginawa kong pang-giveaway.
Ay, oo,
Ngayong ano?
Sa atin $1.
kasi di ba bawal doon magdala
Oh, sa atin
Sa atin $1, hindi
ng
din inaalis na yung
ba?
plastic?
plastic.
Pagkatulad lang, 6 pesos lang.
Oo.
Oh, kada umorder ng cake sa mga bata, eh, dyan, yan ang pinakasupot.
Uy, sisi ko malakas ang cake mo. Kasi maraming order ngayon online.
Oo. Pasko't bagong taon. Mm.
Mayroon na siyang bake shop.
Madami.
Mm.
Saan?
Sa Pinas.
Sa Pinas.
Kaya uwi yan.
Ay, talaga?
Di ba uso ngayon yung ano, yung mag-order online mga cake,
Oo.
Oo.
yung ano
Ang
Hindi na uso yung physical shop.
matawag doon, yung mamon, yung mamon o yung mamon.
layo mo naman kasi.
Tsaka hindi na uso yung physical shop, sisi ko. Yung magtatayo pang babayaran, bayad ng
Kaya nga.
Bagay.
pwesto.
Sino gumagawa doon sa inyo?
Mga bata. Malalaki na yung mga anak ko.
Sis, balutin mo ulit ito.
Ah, sila gumagawa.
Mm.
Wala.
Sige na, lagay lang kung makakain.
Tinuruan ko, tas
Ay, yung magpagawa ka ng ano,
Akin tong ano,
nag-o-online.
Gunting cake.
bawas.
ng money cake ba?
Tanggalin yung bawas.
Oo, naggumagawa sila.
Kumain ka ng ano.
Cake, mga
Ayaw mo niyan, Day?
Mahal daw yun
personalized.
Yan, Day. Oh,
Oh.
magpagawa.
sarap yan.
Sa atin, 3.5.
Oh.
Oo, sa amin 2,000 yata.
Sa amin kasi city, 3.5.
Galing Japan siya.
Mm.
May ganyan.
Japan nga. Wala man yun dito.
<clears throat> Masarap. Masarap siya.
Nakabenta nga ng 300 pirasong banana cake.
Ay, sabi ko kay ma'am, nasapal ko, ma'am. Kasi hindi nagbibigay yan eh.
Oh, ano na pala.
Oo.
Hmm?
Tapos
Ay, yun na daw ang sabi nila pag OFW ka, pag
Kuripot amo ko.
Ng pera.
nag-forward ka, dapat may negosyo ka.
60 pieces na brownies, 80 pieces, 80 boxes na caramel bar nung Pasko yun.
Magbibigay lang yan minsan mga lotion, yung expired na. Yung gamit niya na hindi na gagamitin, magbibigay yan sa akin.
Ah, oo, maano yun. Malakas yan pag ano, pag may
Tinatanggap ko, tapos tapon ko lang sa labas.
Pangregalo.
okasyon.
Nahiya naman ako manghingi.
Hindi ko yun sa lotion, pwede mo gamitin sa paa mo ah.
Oh.
Pangregalo.
Oo.
Pang after ng ano.
Mm-mm.
Pwede yung light expired.
Sa ano?
Sa paa lang naman eh.
Oo, lotion mo naman yung
Uy, dati na-expired yung sa Pilipinas. Umuwi ako ng Pilipinas sa nanay ko. Ginamit ko yung lotion niya. Naglaki yung mukha ko.
<laughs>
Lotion lang yun, ha.
Sa paa nga yung gagamitin mo sa mukha.
Sa paa.
Oo, nilagay ko sa mukha ko kasi lotion niya.
Kasi manipis ang ano sa mukha.
Expired na pala, tago ng nanay ko. Tagal na pala, eh, ginagamit niya pa. Pero sa akin, na-expired sa akin na ano. Siguro hindi sa akin hiyang ba. Kasi, oo.
Mm.
Kaya natatakot na ako sa mga ganyan, no.
<laughs> lumubo.
Lumaki talaga ang tiyan ko.
<laughs>
Ang pangit-pangit talaga. Ganyan talaga kamukha ko. Naginom ako gamot, ah, nawala.
Na-allergy ka lang din.
Mga boxes ko. Alam mo yung pinabox ko nung November, mga boxes lang ng cake.
Lotion lang yun, ah. Ano pa kaya yung... Sa gamot talaga ako, ano.
Ay, dumating na?
Eh, di ba nung ano, yun yung una
Siguro sa mga lotion siguro.
Oo,
Yung
kong mga padala.
na-allergy.
kay na Shirley, dumating na.
Hindi ako pwede pala sa expired.
Oo.
Mm.
Pero kung sa gamot siya, wala naman kuya problema.
Nung December 16 ata dumating.
Kaya nag-iingat ako yung magbibigay yung amo ko, may expired na pagkain, nag-iingat
Di ba sisi ko 2 weeks lang naman?
Yung ganun, 2 to 3 weeks.
talaga ako. Tinatago ko, tinatapon ko, tinatapon.
Kulang 3 weeks.
Siyempre, nahiya ka man na sabihin, ma'am, di ko pwede kasi expired ko.
Importante, nababawi naman yung ano mo sa mga business.
Alam mo naman tayo, marunong tayo.
Alam mo mga Chinese, di naman magbibigay.
Okey lang din. Ako, eh, hindi pa ako nakakabawi sa business na 'yan, eh.
Kuripot amo ko.
Puro patulak pa ako, eh.
Hindi maganda na, at least naumpisahan na. Mayroon na siyang negosyo.
Puro patulak pa ako diyan sa business na 'yan. Kasi ano, yung katulad ng mga box, mga gamit, mga nuts, dito galing, Pokwang, oo.
Mm. At least mura naman dito. Mura naman dito.
Sinasabi ko sa bagahe ko.
Ang sarap din, no? Hindi siya matamis, ah.
Tapos pamigay mo doon. Oh, tingnan mo, yun oh, yung tong SO 85K 1 month. Mm. Ganun talaga actual din.
Mm.
Bakit marunong ka magtungit?
Oo, nagtutungit kami. Mm.
Nag-upload sa YouTube.
Mm. Pero hindi ko siya ano, kadikitan.
Try mo lang.
Mm. Hindi siya nagla-live. Yun lang.
Si ano nagaganyan, eh, kaya yun nga lang yung Tong It's Go yung kanya.
Oo. Ah, dami nanonood.
Ni-screen recorder niya.
Tapos, totoo pala yung nagkakayo kayo na ano niya?
Mm. Mm.
Ah, kaya pala minsan nakikita ko may nagmamadyong.
Mm. Ayun oh, nag-live
Ay, totoo pala.
Pero mas mama, mas
sa ano.